So ito na, no, yung uh, finished product natin. Nakikita po ninyo yung ating uh, ginatang kamote, saging, gabi na uh, nilagyan natin ng uh, malagkit na bigas kaya nagkulay siyang pula. So yan po, no. At <clears throat> ayan na po at uh, tayo magmemerinda na ng uh, masarap na ginataan. So let's go eat now. Kainan na! Good afternoon! At uh, ang video natin ngayon, no, ay uh, magluluto tayo ng ginataan. So, nandito lang sa probinsya yung uh, mga sangkap, no, kagaya ng uh, asukal, no, so gata, at uh, ito uh, saging, no, ito yung mga sangkap natin, no, at uh, ito, yan yung mga sangkap natin. So, siyempre, kailangan kaya ubusin natin to dahil siyempre marami tayo dito, no? Uh, maraming uh, mga constituent. So, ito, uh, pinaghalo na yung kamote at saka gabi, no? Ito yung uh, kamote at saka gabi. Uh, ngayon, ito yung uh, merinda namin. Itong uh, ano, at uh, gusto nila, no? May request sila na gusto nila ako magluluto ng uh, ginataang ano, ginataang saging at uh, kamote, gabi. So magluluto tayo ngayong uh, hapon na ito at uh, yan ang ating uh, merinda. So inaantay na lang yung uh, malaki-laking uh, kaldero, no? Dahil siyempre yung mga kaldero namin diyan ay maliliit at uh, kailangan natin yung malaki para uh, may sabaw. So ngayon, no, uh, pabalatan natin unti-unti itong uh, saging, no? Isa sa mga sangkap natin. Uh, so hinog na ito, no? Talagang uh, ito lang to, nanggagaling sa mga tanim. Pero yung kamote, galing pa ng palengke, yun ang uh, masakit yan. Kasi nga, hindi tayo makapagtanim ng mga ganyang uh, ano, dahil daming kambing, no? So maraming kambing, marami kang kaaway pag uh, uh, ano, uh, isa na yung kambing ko doon, no, na pasaway. So ito na. At uh, pabalatan natin.
Oh, matagal na rin akong hindi nakakapagluto, no? Minsan uh, sa Maynila, nagre-request sila na ako magluluto. So pinagbibigyan ko. Kagaya ngayon, no? So gusto nila matikman yung uh, pagluluto ng uh, taga Maynila. <laughs> Ay uh, pagbigyan natin sila, no? Siyempre gusto nilang makatikim ng ating uh, luto. So ito po yung uh, merienda namin ngayon, no? Uh, hindi dyan yung uh, mga boss ko. Sila yung uh, nag-request. Ah, uh, para pag uh, tapos na itong uh, gabi at saka yung uh, kamote. So na-ready na rin, na-prepare na rin yung mga gamit. So para ano, para mabilis ang proseso. So uh, i-ready muna natin, no, bago natin na uh, salang dyan.
Nagawa?
So bali yung uh, gamit natin, bal tatlong piling. Ayon, isang piling. Uh, kulang yun ang bagata.
Taki ini kemana mata?
Ah?
Taki ini ke mata.
Ah. So ayan, ito, mabilis na proseso, no? Mayroon nang nakahawak na ng kanyang kutsara at saka pala, platito, no? Binabalatan pa lang tong saging, eh, may hawak na ng platito at saka ano. So sabik na sabik silang uh, matikman yung luto ng taga Maynila daw, no? Oh, ito, pagbigyan natin sila. Uh, sa Maynila, no? Minsan uh, nagre-request din sila na ako magluto, no? Siyempre, marami akong dalaga doon. Oh, pinagbibigyan ko yung uh, kanilang kahilingan. So ngayon, no, malapit-lapit na tayong uh, matapos. Ah, ayan.
Bang
Oh, yan na. Kinagosya ba eh?
Hindi mainit. Aki ko.
So, ang saging natin, tatlong piling at uh, gulay ito. Ito na siya, yung tatlong piling. Oh, yan. At uh, pinaghalo ko na rin yung gabi at saka yung uh, kamote. Kasi pare-parehas lang naman yan. Yun, ito na yung uh, mga sangkap natin, no? Uh, tatlong piling na saging, no? So wala lang tayong malagkit, no? At uh, wala tayong bilo-bilo. Ang uh, mga sangkap natin, yung uh, nakikita lang sa nakikita lang dito sa palipaligid ng ating bahay. Ayan, kamote, gabi, at saka saging. So kasalukuyang uh, ginagata na yung uh, kanyang uh, ano, kanyang gata. So yan po, no? At uh, makikita ninyo mamaya. Matagal na rin itong uh, hindi ko nagagawa itong pagluluto, no? Dahil siyempre sa Manila ay uh, meron akong uh, uh, tatlong dalaga doon, ano, uupo ka lang at uh, kakain na. Pero dito, uh, minsan din nagluluto ako doon pag uh, sila ay nagre-request na gusto nila matikman, no? At uh, ako rin na nagturo sa kanila magluto, no? Kaya turuan ko rin sila mag-adobo ng manok, no? Magluto ng chicken curry, no? Ako rin ang uh, nagturo sa kanila. So, apritada. Uh, isa ko na mga anak, no? Mahilig rin mag-eksperimento, uh, magluto-luto yon, no? Kung ano-ano nga in-eksperimento na lutuin. So, na ano na rin, no? Na willing na rin sa pagluluto. Kaya pag uh, sinisipag sila, no? Magugulat ka na lang kung anong merienda mayroon. Pero ngayon, no? Ito ngayon yung uh, kanilang request, itong uh, ginataang uh, saging, kamote, at saka gabi. So yan yung uh, lulutuin natin ngayon. No, itong gabi at saka yung uh, kamote ay uh, papailan na natin na hugasan. Dahil uh, minsan, no, napuputol yung uh, tubig dito. Baka mamaya pag uh, oras na ng hugasan na wala ng tubig. So hugasan na natin to. So ito na, no, final na yung uh, paghugas natin itong uh, kamote at saka yung uh, gabi.
Ito na siya, no, nahugasan na. So final na. No, dito natin na uh, kakayatin to. Ilinis ko na rin tong uh, ating uh, kutsilyo para kasi ito hindi na ito inuhugasan itong uh, ating uh, ano. So dahil uh, marami naman to, no, laki-lakihan na lang natin pag uh, ano, para mabilis. Ah, para may mangunguya sila. So ngayon, check natin yung uh, gata, no, kung kumulo na, at uh, ilalagay na natin yung ano, ilalagay na natin yung uh, saging, ay yung uh, kamote. Oh, so ito na, wala na, no. At uh, tayo na lang natin yung ano, uh, ready na yan. Ayan, no. So yan yung uh, pinapakulo natin gata, no. Check natin, no, tagang, oh, so hindi pa, no, uh, matagal pa kumulo. Medyo malaki kasi yung uh, ating kaldero. So yan na, uh, malapit nang uh, kumukulo, no. Uh, malapit na natin mailalagay yung uh, pangunahing uh, sangkap natin, itong kamote. Uh, so ito lang naman yung sangkap, hindi kagaya ng uh, mga binibisnes na may bilo-bilo. Meron siyang uh, dapat sana, no, merong uh, ganon. Pero hindi na paghandaan to. Biglaan lang na naisip na gusto magmerinda ng ganito. Kaya ito, uh, nasa palibot lang yung mga sangkap. Kaya ilalagay na natin yung uh, pangunahing ating ano, dahil uh, kumukulo na yung ating uh, ginataan, uh, yung gata. So, Medyo mainit, no?
Uy, ilan yung nani kayo? Pwede na.
So, gagamitan natin na malaking uh, ano, no? Dahil uh, mainit, mainit, masyadong mainit. Yan. So ito na. Lagyan natin lahat ng gata, no? Para parehas na yan. Atay tayo ng uh, ilang minuto, no? Para lumambot yung uh, kamote at saka yung saging. Ay, kamote at saka yung uh, gabi bago natin uh, ilalagay yung uh, saging. So ayan na, no? Kasalukuyang uh, kumukulo ngayon, no? Pag uh, malambot na yung uh, gabi at saka yung kamote, saka natin ilalagay yung saging dahil nga mabilis lang naman maluluto yung uh, saging, uh, hinog na hinog na yan. So takpan natin uli. Hi, so <laughs> ito ngayon yung uh, niluluto natin ginataan, naubos ng uh, naubos yung gas natin. So balik tayo. <laughs> balik balik tayo ng uh, uh, natural, no? Dating uh, gawi. Itong uh, kahoy. <laughs> So, oh, okay lang para ano naman, oh, importante, uh, <laughs> uh, enjoy naman, no?
Ikaw manggi pag di kayo pagkasiki.
Nag-enjoy tayo kahit paano. At uh, matagal na rin kasi yan, mahigit isang buwan na yung gas na yon.
Hindi lang isang buwan yun, tatlong buwan na.
So hindi lang natin na ano, hindi lang sila ganong nagluluto diyan. Madalas dito, no? So sinabihan na tayo na dito tayo magluto dahil malaki yung uh, lulutuan. Pero sinubok pa rin natin yung ating uh, kagustuhan. So ito ngayon, no, nagkukumahog kami ngayon dito. So enjoy, enjoy. <laughs> Saging na lang yung uh, hindi pa naluto at uh, kumulo na sa loob yung ano, mabilis na lang to. No, so malapit na yan masarap. So ito na, no. Kunti-kunti na lang ay uh, maluluto na ito. Yan yung uh, ginataan nating saging, kamote at saka gabi na nilagyan natin ng uh, giniling na malagkit na bigas. So yan yung uh, ating uh, rekado, no. So, at uh, maglalagay na tayo ng uh, uh, saging para uh, ano na ito, no? Kumbaga maluluto na ito. So sayang yun, ah.
Ah?
Oh, ayan ano, at uh, uh, halos puno na yung uh, malaking kaldero. So, ganon tayo magluto dito dahil siyempre marami tayo. So, takpan natin uli para mabilis siyang uh, uh, kumulo, no? So, ayan po yung uh, ating uh, ginataang kamote, saging, at saka gabi. So, meron siyang malagkit na bigas.
Malagkit.
So, maya-maya, magmimerinda na tayo ng masarap na ginataan.